Happy Sunday, everyone. So today, I'm doing my laundry. So while waiting for the washing machine nga nagtuyok pa, so I plan to harvest some lemon in front of our house. Na sexy kayong bayot, oh, perfect. Panapuyot, basig makuan ka, silipan ka. <laughs> Piste bayot na. <laughs> Go laban day kay kuan farmer. Hala, farmer. <laughs> So the weather today is very nice, thanks God. So nakahayhay na ko og kuan mga uniforms. Kita mo tiyan sa bayot, tak tayo. <laughs> By the way, basig matingala mo nganong dako na og tiyan. <laughs> Nakasalbabida man to na built in. <laughs> So inana gid ko no, pag maglaba magsalbabida kay basig makuan. Basi oroy ma-apil kog tuyok sa washing. <laughs> So actually kaning harvesting nako is ginahimo gid nako usually on weekend. Kasi pag no ma-harvest ko og kuan kaning Lunes to Bernes nga eskwela man, klase man. <laughs> So wala, makalingaw lang, makawala og stress magkuan kaning tawag ani mag-harvest harvest kunuhay og lemon. Da goyot. <clears throat> Ah, isog kay bayot. <laughs> Tsaka sa bayot. <laughs> Isog kay nang buang. <laughs> Da, huyot pa na po bayot. Kasi makitaan. <laughs> Daala di blangkan pag tubangan buang bayot. <laughs> Well, <clears throat> transfer ta og kuan, transfer tag sign. Oh, yaks, mystical daw tiyan. <laughs> Kada ko bayot. Mura naman yung buntis. <laughs> Gibuntisan sa kusina. <laughs> Actually, mukatkatan ako. Plan, pang original plan sa mukatkatan ako. Pero daghanan kay pila gud sa punuan mo. Itong wala na lang kuning katkat kay mamatay roy pila o mamatay roy ko sa katol. Mo nang nagbangko-bangko na lang ko. Tapos masayod naman pud kwaon kung sa kilid ako manguha. <clears throat> So, mao na siya. By the way, di na mo ang punuan <laughs> charges. <laughs> Pero tinuod na, di na mo ang punuan. <laughs> Kang mami mo ng lemon ato niya, gitanom sa among atubangan sa balay. <laughs> So mo to, piste ka kapay pa mag voice over. <laughs> Maglibog ka sa imong ingon. Pero hoy, in fairness, oh, tanawa ang likod sa bayot, sexy kaayo. Da, kamatayon. Sige, laway lang mo, <laughs> char. Kung naglaway mo, ako'y kuha na na. Di na nako sala. Sexy gid ko magtalikod. Tagapahay ko.
Syutian lagi ang bayot. Hala, kamatayon. In fairness, tsada kaayo ang weather karon. <clears throat> Ah, da, ang lubot sa bayot. Puhunan. May puhunan. <laughs> Chismis. Dugay ba mahuman anig panguha ng bayutan ni? Dali yat! Kay kaboy mag-bus over. Oh, kana. Actually, tapad kana na siya mga punuan sa lemon. Tapad pwede na siya og biasong. Man ako na, oh, da na, oh, timing na. To biasong to siya kay medyo dako-dako. So wala na ko nanguha og biasong kay ganina nanguha akong ante. So gamay na lang, so di na nako kuhaan. Alis ako manguha og biasong og magkilaw na gid mi. Pero for now, di sa ako manguha, lemon sa akong kuhaon. So ganina nagkuha na akong papa tawa ni nanabo. <clears throat> Oh, actually kapag panabo namo, di gid mi gapalit og lemon, di mi gapalit og biasong kay naa ra man lagi na sipod sa among atubangan. Oo. O nang kuha-kuha na lang mo, nindot gid na tanom no kay kuan. Kung may tanim, may aanihin, chismis. Pero wag gyud na namo gitanom uy, si mami rin pananom ana. Gapang harvest lang ko. Hala. <laughs> Uy, tanaw mo, sexy kay kong curve sa likod. Kuyawan. Kuyawan ang tanan. Feel ko kay na mo chat sa ako after this. <laughs> Buisit ni Bayot. <laughs> Sige yo, taning kamot, lingi-lingi, kay mahal ang kilo sa biyosong. Mahal pod ang kilo sa kuan lemon. Da, <laughs> kuyawan. <laughs> Oh, mga to, murag, mahumanan naman siguro nga video. Okay. Be, pakita nako sa inyo akong harvest ha. Ipakita nako. Oh, da, medyo daghan-daghan pod ba siya pangita sa bayot uy gatay. Hoy, ka uncle ba?